Woo, sapul. Fish on, bro. Huli. Okay, what's up? So, nandito tayo ngayon sa Halang, sa may Breakwater, Manila Bay. So, ayun, nag-try tayo ngayon.
So yun nga guys, so dumating kami dito sa Halang around 5 AM. Bali from Baseco, nag-arkila kami ng bangka papunta dito. So dapat at least nasa 10 katao kayo pag pupunta dito. So nagbayad kami ng 100 per head. So mas okay kung madami kayo para mas makamura kayo sa bangka. Magdala din kayo ng tubig kasi guys napakainit dito pag tanghaling tapat. And tsaka dapat may dala din kayong baon or pagkain. Magdala din kayo guys ng trapal kasi napaka-importante niyan dito. Wala kasi masisilungan dito guys. So babad talaga kayo sa init. So ang usapan, babalikan na lang kami dito guys ng bangka. Mga siguro mga 3 PM to 5 PM. So yun nga guys, so stay tuned na lang.
Ay, ang dulas. Natangay agad ah. Bilis. Natangay agad. Uy, laki. Uy, laki. Butete. Kala ko lapu-lapu.
Parang tutan.
<laughs>
Hindi pala lapu-lapu eh, pula-pula.
Kala ko ano, lapu-lapu.
So yun nga guys, so may mga kasama din tayo mga angler dito guys. So mga master din yan guys. So like and subscribe lang kayo guys sa mga channel nila. So shoutout nga pala kay Philip Robles sa pagsama sa akin dito sa Halang. So thank you.
Gagi. Visit. Yeah. Tayo.
Ang liit. So guys, hanap tayo ng spot. Doon guys, iniwan ko muna yung bait and wait. So maliliit kasi yung nakagat. Medyo umano na guys yung ulan. Humila na. May problema lang yung alon tsaka yung hangin. Medyo pasalubong kasi guys, kaya hindi tayo makakasa direksyon na to. Dito kasi guys yung ano eh, yung maraming ano eh, siyab. So pag nagkas tayo bumabalik. Guys, try natin dito yung may mga ibon. Ayun oh, may mga nagda-dive na ibon doon guys. Try lang natin. Wala. Dito sa kabila. Isang mahabang ano to guys, isang mahabang breakwater hanggang doon dulo, mga 2 kilometers siguro. So guys, nandun yata sila Boss Philip. So silipin natin sila doon, baka may huli na sila. Guys, nakahuli si Boss ano, si Boss Philip Bidbid. Andun sa dulo. So gamit tayo ng ano guys, ng spoon. So sa spoon sila nakagat. 1-0. Try natin mag-spoon. May kumakagat na guys. So guys, may umi-strike dito sa ano, sa side na to. Kinagatan ako guys, kaso kumalas. Oh. Yun! Bidbid no? Dapat siguro single hook. Nipis kasi ng bibig nun eh. Medyo malaki. Yun lang ang mahirap sa bidbid guys, kasi madaling mapunit yung bibig, kaya kumakalas. So guys, nagpalit ako ng pahabol. So niliitan ko yung hook. Kasi guys, kumakalas eh. Ito, sige, try natin.
Ay, kagat. Sa top water.
Wala eh, pero tatry ko. Kumakalas eh. Kumakalas sa ano, sa treble hook.
Bakit yan dyan? Sige yan. Huwag mo lang ituloy-tuloy, post-post mo lang.
Ay ganon? Baga lang, no? Kanina pa yung bidbid na yun. Ganda ng tubig dito eh, oh, kalmado eh. Uy, yun oh. Hindi yan banak. Bidbid yan. Bidbid yan, paps. Bidbid yan. Yan yun, yung kanina. Andyan lang siya oh. Andyan lang. Nangahabol.
Umabot sa akin?
Hindi kanina, nangahabol dyan oh. Ayan oh, yan na naman siya oh.
Yun, oh.
Oh! Ay, gagi. Ang liit ng hook ko eh. Bumibitaw sa hook. O, parang nandito ah. Whew. Grabe, ayaw pang kumagat ng bitbit guys. Palit tayo ng lure. 20 grams. Bigat na ito, iyan na. Retrieve, anak ng tokwa. Huli! Uy! Whew! Huwag kang kakalas! Ay, yes! Sabi na nga eh. Ang hirap hulihin. Kumakalas. Mukhang nadala na yun ah. <laughs> Hindi gaano malakas yung ano na, yung strike. Kala ko sumabit lang eh. Hindi na ako bagat yung bidbid guys. So balik muna tayo sa ano natin, camp natin. Nauhaw na rin ako. Kapal na ng ano dito, water lily. Mamaya pag kumalma yan, maganda ng pukulan. So guys, time check, mag alas 12 na, ang init. So try ulit natin pumukol. Nagpahinga lang ako kanina doon. Sama yung mga katropa natin. Kita ko, akala ko nga madadali mo na eh.
<laughs> Sorry mo, sorry.
Balim-bali eh, no? Balim-bali yung rod mo kanina eh.
Nakanguso rin ako ron, Nick. Kaya lang.
Ano gamit mo? Jig?
Oh, G.
Di pa makakapagland ah.
2,000 years later.
Ah. Whew, sapul. Fish on, bro. Positibo. Ay, gago. Makakawala pa. Yes, sir. Kala ko sumabit. Gumagalaw eh. Binitbit ko na. Sabi ko gumagalaw eh. Hindi to sumabit. Pinilit ko yung pag-angat ko. Meron eh. Lapu-lapu.
Ihalo mo na yun, Lord.
Oh, sige. Good size oh.
Hindi na good size yan. Jumbo na yan eh.
<laughs> Nadali na kasi hook. So guys, ulamin natin to. Sasama natin dun sa ano. Sa ano natin, rekado.
Lapo.
Ito, pwede oh. Salo natin.
Lain lapo-lapo.
Muntik pa makawala eh. Nakalas eh.
Na ba o uwi?
Sige, salo mo na. Tanggalin mo na yung ano, clip.
Saan mo nadali banda? Saan banda nadali?
Sa assist hook. Doon oh. Ano?
Yan?
Oo, sa assist hook. Paabot nga ng clip. Para pantanggal ko mamaya.
Abot pa ng Cavite yan.
Aming kalat. Sabit eh.
Sandok na. Pansit dito ha.
Panalo.
Go, mga Ay, sorry, sorry.
Ciao, ciao. Kain tayo. Dito yung kutsara ko eh. Sabaw pala eh.
Huli, huli nila.
Yun oh, next batch oh. Salukin ko na nga. Tagal eh. <laughs> Panalo ah. Yun oh.
Tignan natin yung
Paano mo nahuhuli maliliit na yan?
Ta?
Oo.
Sumisiksik lang yan sa butas.
Alimango tsaka ano yung isa? Alimango tsaka tahong.
Ito, laki na ito.
Tahong. <laughs> Laki niya, tahong ni Carlo.
Ano yung dinadakma mo lang?
Oo, dakma lang.
So guys, ito yung ano, bangka. So ito na yung sundo natin. So pabalik dun sa may Baseco. So ito rin yung naghatid sa atin kanina. Hindi lang na video kasi medyo maulan din kasi kanina. Madaling araw kaya hindi ako nakapag-set up. So ayan guys, so pasakay na tayo guys. So stay tuned na lang.
So yun nga guys, so bumaba na kami ng bangka. So pauwi na kami. See you on our next fishing adventure. So thank you for watching. Thank you for dropping by. Tight lines and fish on.